Po mga kagarden, welcome po muli sa aming channel. At ngayong araw po, tuturuan po namin kayo kung paano po ang gagawin para mapadami po natin ang ating alamang gulay baging tulad po ng patola, upo, kalabasa. Basta po yung mga alaman po nating alamang baging, bibigyan po namin kayong tips kung paano po natin sila padadamihin ng bunga. Ang gagawin lang po natin mga kagarden, ito po yung tinatawag po nilang natin kakapunin, no? Sa English po ay pruning. Subong sa pinakadulo, ito lang po yung tatanggalin po natin. Ito. Pagka yan, tatanggalin lang po natin yan. Ngayon po ang magiging ano po niyan, magsasanga po siya. Kasi tinanggal na po natin yung pinaka ano niya. Dito po ngayon magsasanga po siya ng marami. Yun po, ganun lang po kasimple mga kagarden. Hintayin nyo na lang po ang inyong mga alamang gulay, mag-aano na po siya. Ngayon, hanap po tayo ng sample mga kagarden, yung ginawa po namin na ano na po natin, na kapon. Ito po mga kagarden. No? Ayan. Ayan po, makikita nyo, nakakapon na. Ayan. May bunga na po siyang pa litaw. Ngayon, tingnan nyo po mga kagarden. Ayan, marami na po siyang bunga. Tapos, pagdating po dito mga kagarden, ayan, tingnan nyo. Nagsanga na po siya. Ito po yung iba. Ngayon, ang gagawin po natin, pagka <clears throat> nagsanga po siya ulit, yung sanga po niya, kakapunin po natin ulit. Para po magsanga po siya ng marami, makapal po siyang lalo. Kasi mas maraming sanga, mas marami pong mag-produce po siya ng bunga, no, mga kagarden. Ganun na po kasimple, tulad po nito. Ito po, sanga na po siya. Lumitaw po dito. Ito po. O ngayon, to, pagka lumitaw po dito, kakapunin po natin ulit yan. O. Yan po mga kagarden, ganun lang po kasimple. Magpo-produce po yung gulay ng maraming bunga. O, di po, sulit na po yung magiging bunga po ng inyong gulay. Ayan. Garden, ano po, tulad po nito. At isa pa po mga kagarden, pagka po yung alaman po nating gulay, nakita nyo pong may mga ganyan na, sabihin po may mga naninira na po yan, kailangan na po nating sprayan yan. Minsan po kasi mga kagarden, yung insekto ala po dito sa harapan. Minsan po nandito, dito po yan nagtatago. Ayan o. Dito po yan. Ayan. Ngayon po, ang kailangan lang po natin dyan, sprayan po natin ng insecticide. Yung po mga nabibili. Pagka po kasi ganitong marami yung gulay po natin, hindi po pwede po yung tinuro po namin na ano, dapat po talaga yung commercial na gagamitin po natin. Ano po? Ayan po mga garden, tingnan nyo po kung gaano na po siya kakapal buhat nung pinrune po natin siya. Ngayon po pala mga garden, ano, baka yung pong iba isipin na pwede pong ikat hanggang dito. Hindi po ano, Ulitin ko lang po, dito lang, hindi po siya pwedeng isagad. Baka po kasi magtampo po yung ating gulay. Imbis na po sana dumami, baka umurong pa o mamatay pa. Ano po? Ito mga ka-garden, at isprayan na po natin ng mga commercial na mga insecticide. Pwede nyo pong gamitan ng tulad po nung Simbus, Magnum, ayan. Susunod pong video namin, papakita po namin sa inyo yung mga insecticide na ginagamit po namin so dito sa ating mga gulay at sa ating mga halaman. Ano po? Para yung ating mga halaman gulay, mapaganda pa po natin lalo. Kasi hindi napuron po natin, gumanda, pero napabayaan naman po natin sa pag-spray, ala din po. Ano? Nagtanim po tayo, suportahan po natin talaga ng pataba at ng panginsekto. Ang isa pa po mga ka-garden, ang ano po natin, pwede na po siyang ipuron pagka po yung haba niya nandito na po sa gitna. Kasi hindi po pwedeng ipuron na ganun lang po siya kalaki. Mahina pa po yan. Tulad po nito mga ka-garden. Ito, hindi pa po pwedeng ipuron. Dapat hintayin nyo muna po siyang hanggang dito na mataas na, pwede na po siyang ipuron nun. Kakapunin na po natin ngayon. So ito pong ating mga patola, halos nasa ano pa lang po to, isang buwan pa lang. Nasa isang buwan mahigit pa lang po to. Pero tingnan nyo po, ang gaganda po nila. Nagsisimula na po sila mag-produce ng mga bunga. Ang gamit lang po namin mga pataba dito ay, nung una pinataba po namin dito ay calcium nitrate. Tapos pangalawa po, urea, yung Viking. Yung po kasi dalawa po yung klase ng urea. Yung dalawa, yung isa pellet po yun. Yung isang urea, ano po yun, pino, kasi para mabilis po siyang mapekto po sa ating halaman. O, ngayon po, ang susunod naming papataba po ngayon dito, kasi nagsi-start na po siyang magbunga, yung 00 ay 1620, nahaluan po natin siya ng triple 14 para mas lalo po siya magbunga. Pagka talagang totally nagbubunga na po siya, gagamitan na po natin siya ng potas. Yun naman po ituturo namin po sa inyo sa mga susunod po namin mga videos. Ito naman po tayo ngayon sa ating sili. Dito po sa sili mga ka-garden, itinanim po namin to halos 2,000 maigit. Pero may mga namatay din po dahil po di lumubay po yung ulan. Kaya kung gusto nyo pong magsili, magtatanim po kayo ng sili, suggest po namin sa inyo na huwag nyo ganong patutubigan kasi mahina po sa tubig yung sili. Ano po, mamamatay po yan pagka magdamag po na anuan sa ano yan, tubig, manghihina po yan. Ito po yung ginagamit namin sa patola at sa mga halaman, yun lang din po ang ginagamit natin dito sa ating sili. Pero pagka nagpataba po tayo dito, sabay-sabay na po kasi ano, Pagka nagpataba, nag-spray tayo ng insecticide, sabay-sabay po lahat yan. Pero tingnan nyo mga ka-garden, no? Laki na ng bunga niya, may mga bunga na. Tapos meron pa po tayong siling panigang ngayon. Yung pong una po natin tanim. Nangiwan po kami ng iba, may mga bunga pa po kasi. Ayan, oh. Po mga ka-garden, ito pong talong. Kung po kayo, meron po kayong talong sa inyong bahay. At kung ang inyong talong po may ganito po, ito, may uod po yan. Ibig sabihin po yan, may uod po yung inyong talong. Pagka po gusto nyo makita yung uod, bubuksan nyo lang po itong dahon na to. Yung sira po niya, yung uod, nandito po sa pinakaloob. Tingnan nyo po mga ka-garden. Bubuksan po natin siya. Ayun po, oh. Di po ba? Ayun yung sira. Hindi nyo po kasi makikita yung uod sa labas. Pagka po yung talong nyo may ganitong parang nangulubot, ibig sabihin, yung uod po nasa loob. Ayan, oh. Tingnan nyo po mga ka-garden. Yan, para makita nyo po yung uod. Tapos tatanggalin lang po natin yan. Ayan. So, mga ka-garden, tanggalin nyo po yan. Ang isang tips pa po, halimbawa yung talong po ninyo matanda na, ayaw na pong mamunga at konti na lang mamunga. Ito po ang isang tip pa. Ang gagawin lang po natin mga ka-garden, ititriman lang po natin yan. Yan. Halimbawa dito, hanggang dito, titriman lang po natin yung matandang sanga, tanggalin lang po natin. Tapos, magpapalit po kasi yan ng sanga, yun na pong panibagong sanga, yun na po yung magbubunga ng maganda.
Hindi ba yan mamamatay di pag ganyan kalaki yung kinakat?
Hindi yan mamamatay. Papakita natin sample sa kanila, ating mga ka-garden. Kagaya na ito mga ka-garden, wala na pong ano siya, oh, ayaw na po niya mamunga kasi pangit na pangit na po siya. Pero, di na muna.
Di na muna.
Pero, pagkatin rin po natin yan, gaganda po ulit yung kanyang katawan. Yan po. Kita nyo po mga ka-garden. Yan, kung makikita nyo po, eto may bago po siyang supang. Ayan, oh. Pagka yung pinutulan po natin sanga, maglalabasan po ulit yung kanyang sanga, ay panibagong sanga, magbubunga po siya ng maganda po ng marami. Ayun po. Garden, ito po yung sample na pinrun po natin ngayon. Ayan. Nagbubulaklak, nagbubunga na po. Ayan po yung pinagputulan po natin mga ka-garden. No? Ito, halos 2 linggo pa lang po siya. Ayan, tingnan niyo, gumanda na po. Oh, nagsisimula na siya ulit.
Nagsisimula na ulit.
Ayan. Bunga niya, oh. Oh. Kaya pagka po yung talong nyo, mataas na at di na nag-ano, gusto nyo magbunga ulit ng magaganda, ipurun nyo lang po. Ano, tas liliit pa po siya, maliit pa lang, magbubunga na po siya ulit. Garden, oh, sample ulit ng may uod sa loob. Kaganyang itsura. Oh, bubuksan nyo lang po yung sa gitna.
Ayun, oh. Kita nyo po mga ka-garden, yung uod. Po ba? Yung uod po, hindi nyo po makikita sa labas.
Nasa loob.
Sa loob po. Aphids po ang makikita nyo. Ang puti-puti po. Ayan. Sana po mga ka-garden ay manatutuan po ulit kayo sa aming binigay na tips sa inyo. Abangan nyo po ulit ang aming susunod na video. Maraming maraming salamat po mga ka-garden.